Ang init, mga master, eh. Ang init, tapos yan, dami namin <laughs> kinabit. Pagod talaga. Ganda sa baba tingnan yung ginawa namin. Yan na siya, guys. Tapos na. Ililigpit na lang ng gamit. <laughs> Grabe pagod. Tapos namin, oh. Isang araw. Sinimula namin ng wala pang alas 7 ng umaga, eh, oras na eh, alas 4 na ngayon. Guys, magandang umaga po. <clears throat> Master, good morning. Dito ako ngayon, oh, sa bahay ni boss. Ayan, yung trases niya, ginawa ko yan, mga master. Magbububong na ako ngayon. Ayan, tuwing Linggo ko lang ginagawa yan. Ang ginawa ko. Garahe. Garahe ni boss. Master, oh, ginawa ko. Bububungan ko na ngayon yan. Ayan. Bububong ako, maaga ako ngayon kasi mainit mamaya. Ayan. Haba din yan. Tuwing Linggo ko lang ginagawa yan, mga master. Ngayon ang pagbububong ko. Ito na siya, guys, nilatag na namin yung yero. Kinakabit ko na itong sanipa. Ayun, sanipa. Nilatag na lang at saka titik screw na lang, oh. Mas pogi, oh. Puro kuan na lang. Itong Linggo namin, guys. Pinaggagawa natin sa Linggo. Ito ang sisa namin, kami pa rin nagbubong. Ayan. Kabit na yung bubong. Hindi ko na video kanina kasi maambon. Text ko na lang lahat, oh. Haba na, guys. Sanipa na lang kinakabit ko. Ayan, kinakaltasan ko yung sanipa. Nandoon pa. Paikot. Wala lang alulod kasi yung alulod. Diyan pumatong. Yung kinakaltasan ko, guys. Ay, nakabit ko. Okay na.
So guys, tapos na. Yan. Kinakabit ko na lang yung, babaluktutin na lang namin yung yero. Yan ang pinturahan agad. Tapos na, guys. Kaya, mga master, oh. Init sa bubong. Ito ang linggo namin, dito kami lagi. Bali, tatlong linggo na to. Tatlong linggo lang, mga master. Tatapos na. Yan, diretso pintura, pagka-welding, pintura. Kabit na namin yung yero na to, isa. Isa na lang.
Ano muna welding?
Isa na lang, guys. Pagod. Ayan, pintura. Pinturahan na lang yan. Kakabit na namin, huli na yan. Tapos mga gat. Kuha na lang. Ayun na, naikabit ko na yung ibang sanipa. Ayan. Kabit ko na. Kunti na lang, guys, matatapos na kami. Kaya di ako nag-vlog ng Linggo. Dito ako trusses, na busy. Di ko napakita sa inyo paano ko kinabit. Pakita ko sa inyo yung mga kinuha ko ng plate. Ayan, guys. Bali, 10 yero. 10 yan, mga master. Tapos, di 12. 12 siya ang haba. Garahe lang to ni boss. Ako ang gumagawa din, mga master. Masama panahon, no? Ito, pakulimlim. Pero mainit pa rin dito sa bubong. Matapos na to. Ikabit na tong isa, baba na kami. Napinturahan ko na lang para yung loob, sa baba na lang siya lambitin. <laughs> Kaya naman dukutin mo doon sa loob, ano? Sa baba. Yung loob. Pintor.
Mga atis is ay kanya, guyabano. Ano, guyabano. Ang haba ng trusses ko na to. Wala tayong pahinga, mga master. Trabaho ng trabaho. Kahit trusses, tanggap. Basta pagkakitaan. Kahit mainit. Sige. Dren! Yung barina pala. Palitan mo ng talim. Kabit na natin. Pang tek screw.
Ako na, ako na.
Doon sa dulo. Huwag mo isayad. Yan. Okay na yan. Yan. Ipantay mo doon, boy. Sa trusses. Pantay. Yan. Pwede na yan. Guhit. Yan na siya, guys. Tek screw. Oo. Nandiyan si boss. Ito, sayang building, oh. Nag-iba na. Ayan, oh. Parang tinitirahan ko. Ayan na siya, guys. Tapos na kami. Pinapantay na lang ang mga dulo. Ayan. Pantay, gina-grinder na lang. Ayan, tapos na, oh. Yung work namin ng linggo. Ito yung ginawa namin tong linggo na to. Ayan, tapos na. Finish na siya. Pinapantay na lang yung mga usli, oh. Gina-grinder na lang ni Aldrin.
Tapos na guys. Buti hindi gaano mainit. Okay. Tapos na. Linis na, ang ganda guys, oh. Ganda ng itsura. Maghapon, pagod si kaibigan, oh. Pagod talaga. Ang init sa bubong.